Ayan guys, nagluto ako ng tinolang manok. Ginisa ko siya sa may um, ginger, onions, at saka garlic. Ayan na guys, pinakuluan ko na siya. Para, tapos ilalagay ko yung uh, chicken cubes. Ayan. Yan na yung aking ilalagay dyan. Ayan. Para magkalasa na siya. Ayan. Uh, sarap yan pag. Ayan guys. Ayan, naaamoy ko na. Tapos yan guys, ikikisa ko na, uh, isasabay ko na yung pag-isa ang uh, sayote. Ayan. Yan ang aming sayote. Halo-halo lang. Ayan. Pagkatapos ko nitong mahalo-halo, uh, lagyan ko siya ng tubig. Pakuluan ko siya. Ayan. Tapos, ilalagay ko na yung aking lemongrass. Sasabay ko dyan para masarap na yung ano. Yan, lalagay ko ang aking lemongrass. Tapos, pakuluan ko muna siya. Yan guys, dagdag na lang ako ng tubig, kumukulo na. Yan ang malunggay na ilalagay ko, pero last ko na ilalagay yan. Ayan na guys, luto na yung aking tinolang manok. Ayan, lalagyan ko na lang siya ng aking malunggay. Yan. Ayan guys. Ayan guys, luto na ang ating tinolang manok. Wow, green na green. Hmm? Lumulutang yung ating ano, ayan. Ready to eat na. Mm, yum, yum, yum. Ayan. Wow. Sarap, sarap. Thank you for watching.